Amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Diyos ay sumasa iyo. Bukod sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria,
Ika'y ina sa puso namin, ikaw ay reyna. Salamat sa iyo, O Maria. Sa puso namin, nakaluklok ka Sa puso namin, ika'y ina. Sa puso namin, ikaw ay reyna. Sa puso namin, nakaluklok ka, O Maria, Birhen ng Porta Vaga. Sa puso namin, ika'y ina. Sa puso namin, ikaw ay reyna. Sa puso namin, nakaluklok ka, O Maria, Birhen ng Porta Vaga. Sa puso namin, nakaluklok ka, O Maria, Birhen ng Porta Vaga. Nang ika'y mapasapiling namin, buhay pagpapala laging akin. Walang araw na hindi ka karamay, at lagi kami iyong Inaakay kahit sa panahon ng pandemya. Tama ang iyong kalingang makaina. Natatakot man at nangangamba, sa piling mo kami panatag na. Sa puso namin, ika'y ina. Sa puso namin, ikaw ay reyna. Salamat sa iyo, O Maria. Sa puso namin, nakaluklok ka. Sa puso namin, ika'y ina. Sa puso namin, ikaw ay reyna. Sa puso namin, nakaluklok ka, O Maria, Birhen ng Porta Vaga. Sa puso namin, ika'y ina. Sa puso namin, ikaw ay reyna. Sa puso namin, nakaluklok ka, O Maria, Birhen ng Porta Vaga.
Sa puso namin nakaluklok ka, O Maria Birhen ng Porta Vaga. Nang ika'y mapasapiling namin, buhay pagpapala, laging akin. Walang araw na hindi ka karamay, at lagi kami iyong inaakay, kahit sa panahon ng pandemya. Tama ang iyong kalingang makaina. Natatakot man at nangangamba, sa piling mo kami panatag na. Sa puso namin, ika'y ina. Sa puso namin, ikaw ay reyna. Salamat sa iyo, O Maria. Sa puso Nakaluklok ka sa puso namin, ika'y ina. Sa puso namin, ikaw ay reyna. Sa puso namin, nakaluklok ka, O Maria, Birhen ng Porta Vaga. Sa puso namin, ika'y ina. Sa puso namin, ikaw ay reyna. Sa puso namin, nakaluklok ka, O Maria, Birhen ng Porta Vaga. Sa puso namin, nakaluklok ka, O Maria, Birhen ng Porta Vaga. Nang ika'y mapasapiling namin, buhay pagpapala laging akin. Walang araw na hindi ka karamay At lagi kami iyong inaakay kahit sa panahon ng pandemya. Dama ang iyong kalingang makaina. Natatakot man at nangangamba, sa piling mo kami panatag na.
Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara nung sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung nangangailangan ng iyong awa. At tamis-tamis ang puso ni Jesus, iligtas mo kami. Pagkalooban mo ng kapayapaan ang buong daigdig, lalong-lalo na ang bansang Pilipinas. Papagbalik loobin mo po ang makasalanan. Turo mo po sa amin ang daan patungo sa iyo, o aming Ina, lukuban mo kami na iyong mahal na puso na ubod ng linis. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Hanggang saan po ba itong ano? Teka, di ko pa na-practice. Ito lang po ba? Hanggang dito lang ba yun, no? Hindi, yung unang pababa, oo, unang-una. Ano sa dulo po? Wala yon sa gitna. Ano po ito? Wala.
Tapos yan, nasa diwa po yan. Tagapagdiwang po na.
Ito, sabihin ko pa ito, unang pabasa.
Ito, pare.
Ito.
O, yan.
Hindi na.
Bago mo sabihin ito.
Ah, babasahin pa rin ko yun, no?
Introduction ng first Sa second reading ito.
Eh, sa pag-homily po. Eh, pag sa homily,
Kaya ano yung verse?
Babasahin ko muna to o yung sa gitna ng kanta?
Titigil sila.
Oo. Ano po ba? Hindi, ano po ba? Inaantay pa po yung ano? Ano, mas mag-start naman po.
Pero dapat nagbabasa ka na ng pamisa.
Hindi, hindi, hindi po.
Nakapan tuloy ako. Eh, basta, wala pinagbago. Ito lang.
Hindi, pwede na ba ako magbasa ng pamisa?
Mas mahirap mamaya. Ha? Pero kung gusto mo, ikaw mamaya. Maganda eh.
Pwede na ba ako magbasa ng pamisa?
Mangyari lang po, pagdating po ng mahal na Birhen, lahat po ay tatayo, hindi ho pwede tayong sumalubong sa Kanya na lalapit. Diyan lang po tayo sa ating mga lugar. Marami pong salamat.
Sa pagpasok po ng Birhen, tayo po ay mananalangin. Sa pagpasok po ng Birhen, tayo po ay mananalangin. Sa pagpasok po ng Birhen, tayo ay mananalangin. Sa pagpasok po ng Birhen, tayo po ay mananalangin. Hindi po tayo susugod para hawakan siya. Maraming pagkakataon na tayo makakahawak sa Kanya. Sa pagbaba po ng Birhen, tayo po ay mananalangin, hindi tayo susugod para siya'y hawakan. Manalangin tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala,
para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Isama po natin sa banal na misa ang mga intensyon ng mga sumusunod. Pasasalamat ni Evangeline Victa Sasoy and family, Rachen family, Hernandez Tina family, Gludo family, Linda Arcodera, Joyce Ann Madrid and family, Jenny